So, ayan, ipakita ko sa iyo yung isang dress ko na stripe na hindi mo alam na makikita na yung ano dito sa baba. Pero dito sa ano naman, maano siya yung mahaba siya dito ba. Pero dito sa gitna, nakakatakot. Baka masilip ka ng ano ng mga cockroach. <laughs> So, ayan. Ano lang. Flex, flex lang pag may time. Diba? Minsan din magsuot-suot tayo ng mga hindi kaaya-ayang damit. <laughs> Joke lang. Magsuot tayo ng mga magagandang damit. Diba? Para naman hindi tayo ano, sabihan ng napakataba mo na dance. Tapos, <clears throat> syempre, ma-heart ka din, di ba? <laughs> Ma-heart ka kasi taba mo na daw. Sabi nila, joke lang. Hindi naman ako ma-heart kasi hindi naman talaga ako totally na yung sobrang, sobrang taba. Mataba naman ako guys, pero yummy naman. Mataba naman ako pero may figure naman. Mataba naman ako pero okay lang. Kasi hindi naman ako yung mataba na talagang nasusuka ang mga tao <laughs> sa akin. Mataba ako pero mataas yung appeal char. Ganon yun. Hindi nyo alam yan. So, alamin nyo. Ganon daw yun. Kahit mataba ka at least now, mataas ang appeal mo. Ano ba yung sinasabi nilang appeal? Na appeal-appeal. <laughs> Wala lang. Joke lang yun. So, ayan no. Giflex ko lang yung anong damit. Kung ano bang magandang suotin ko ngayong Sunday, guys. Na pwede na akong gumala. Tera tera da. Choro choro tum. Tera. <laughs> Joke lang. Wala lang. Nagawa-gawa lang ako ng content kasi wala akong magawa ngayong content. So, nagawa lang ako ng content kaya, kaya intindihin nyo na. So, ganyan daw yan siya. Payag ba kayong maglakad ako ng ganito? Tapos may mga cockroach dyan na mag ano, nakasilip. Cockroach. Okay lang yan. Grabe, cute siya. Nawala talaga yung bell-bell ko, guys. As in, nawala yung bell-bells ko. Kaya pag-isipan ko na lang kung anong suotin ko sa Sunday. Para naman kahit paano magpasyal ako doon sa ano guys, sa malayong dapit.
Kasi ang tagal ko na guys, hindi nakapasyal-pasyal lang ano. Saka nami-miss ko yung mag, uh, mag-vlogging sa labas. Ay, yung mga gamit ko, hindi ko na nagagamit. Yung mga like, my uh, tripod, yung mga gamit ko sa pag-vlog, hindi ko na siya nagagamit. Kasi nga, pag mag-off day ko, dito lang ako sa kwarto ko nagpahinga. Usap yung asawa ko. Char. Tapos, ah, uh, napagod na kasi ako guys. Kasi dapat talaga pag Sunday, magpahinga talaga ako. Kasi sobrang pagod ang trabaho ko. Kaya, uh, pini, um, inano ko na lang yung, uh, ano ba yun? Pinili ko na lang na dito ako sa bahay kaysa magala-gala. Maganda naman maglakad-lakad mag-isa. Kaso lang, mas gusto ko matulog guys kasi pagod ako eh. So, yun lang po ang aking vlog for today. And bye everyone. And thank you so much everyone for watching and see you sa next vlog ko. Bye! And ingat!